Wah!
Anong nangyari sa'yo, Kastig?
Kastig! Nakita ko nung kastig dollar! <laughs>
Oo nga, baka may dollar. Akala ko ba si Pastor Quiboloy yung nakikita mo? What? Ano ba ang dream boy mo, Kastig? De, biro lang yun, Pastor. Biro lang yan. Ayun, kasi mababait sila.
Tingnan mo.
Okay, so shout out nga pala sa lahat po ng
Lahat na nakayelo.
mga nag-subscribe sa atin, lahat ng lugar na pupuntahan po natin. Kumusta kayo dyan, mga kastig?
Eh, puspos lang.
Pagdating nyo pala dito, so ayan ang gate. Sasakyan nyo dito.
Ang pinuntahan natin. Ma'am, pagkatapos ma'am sa
Okay, so pasok tayo dito sa loob, mga kastig.
So mga kastig, pasok na tayo dito sa ilalim. Ang ganda ng ano, Kabsayon. Wow, kastig.
Wow, ganda pala dito.
Picture ito, kastig.
Oh.
Ay, madam, mali, madam. Diyan ka, madam. Diyan ka, madam. Kunin mo si madam.
Oh, sandali. Ayun, smile ma'am. Harap sa camera. Yun, ganda.
Okay.
Ma'am, isang napakagandang tanghali po sa atin, ma'am.
Yes.
Ma'am, baka magtatanong po yung mga kastig natin na nakapanood po sa video natin dahil nakikita nila sobrang ganda. Baka gusto nila pumunta rito.
Okay.
Baka magtatanong magkano ang entrance fee natin dyan, Kastig, kung sakali na pumunta kami dyan.
50 pesos lang ang entrance.
Adult yun, ma'am.
Oo.
Yung mga kids.
As parang ang libre lang is yung 3 years old ata.
Oh, 3 years old pa ko, kastig.
Ayun. Oo nga.
Yung isip ko.
Lagi ka naman ganyan, Kastig, ah. At saka, ma'am, baka magtatanong pa rin sila, Kastig, kasi sobrang ganda dyan at malayo kami. Ayaw namin umuwi kaagad. Gusto namin dyan lang kami matutulog. May matutulugan po ba tayo?
Yes, may e-house, E-house, E1 at saka E2.
Anong tawag dyan? Anong e-house, ma'am?
Dalawang e-house, dalawa.
Ano yan? Anong e-house? Anong ibig sabihin?
Yung parang pwede ka dyan magstay, mag-check-in.
Ilang tao ba?
Worth kung dalawa lang, may 3.5 ang ano.
Isang rooms, isang house.
Pero pwede rin lima ang kasya.
Ayun.
Ah, okay.
So yung isa, yung isa na nabanggit mo.
Ha? Pareho lang.
Ah, pareho lang.
Yung house, pareho lang yung dalawa.
Ah, okay.
Oo.
May tao ma'am sa labas.
Okay, sandali lang.
Oo. Ma'am, may cottages ba tayo dito?
Meron.
Magkano?
Hi, sir.
Yung sa ano lang, yung sa payag lang naman dito yung
Ah, oo. Magkano yun? Free na o mayroong bayarin dyan?
di pila gani na siya ni ang cottage.
Pila ang cottage?
Ang payag namo, sir, is good for 10 person, 8K.
Oo.
Mm.
Ah, okay. So, malaki yun, siyempre.
Yes, sir. Malaki po yun.
Okay.
Gano'n laki sa vlogger?
At saka, <laughs> baka magtatanong pa rin sila, ma'am, Kastig, may makakain po ba kami dyan kung hindi kami magdala ng baon?
Di po. Dito kasi sa amin, wala po pang restaurant.
Oh, so, ayun.
So,
Kailangan nila magbaon.
Bring your
bring your own.
Ayun. So, okay. So, salamat at magdala pala sila ng baon. At saka, ano pa ba? Baka may gusto pa kayong sabihin na hindi ko na itanong.
Ah, hindi ko lang.
Ano makikita natin dito sa loob? Mayroon ba ditong buhaya?
Wala po, sir.
<laughs> Biro lang yan.
Ano po dito? Makikita po dito sa loob is viewing lang po.
Ayun. So, tulad ng mga bulaklak at saka ano pa?
May kawabat dito.
Mga, oo,
Ayun.
Saan ba yun?
kawabat.
Kawa ba?
Doon
Sa may
Sige, sige.
po sa may
Ah, sige, sige.
payag.
payag.
Ah, sige, sige.
Ayun, sa may payag. So, at saka sa mga, at saka aso. Ayan, may aso dito.
Takot ako sa aso kasi.
<laughs> Oh. At saka yung mga magagandang tanawin dito, ma'am, yung mga kahoy na magaganda.
So, sino may tao doon, ma'am?
Ayan, no, mahalaman.
Wala ay may na walk-in.
Ayun.
Dalawa lang. Pwede lang naman.
O, pwede na.
Ma'am, may Facebook page ba kayo? Baka magtatanong sila.
Opo, may Facebook page po kami.
Meron.
At ang pangalan ay?
Ano, Kamsayon page.
Ayun.
Sa YouTube meron ba?
So, doon na lang sila kumontak para sa karagdagang katanungan nila.
Wala po kami sa YouTube. Ah, yes po, sa Kamsayon. Yes, sir.
Ayun. So, dahil wala na akong maitanong at saka meron ba swimming pool dito?
Wala pa po, sir.
Ayun.
Shout out sa mga.
So, ano lang ito? Pasyalan talaga.
Pasyalan lang po.
Oh, anong pangalan natin, ma'am?
Campsite. Ah, May po.
Taga saan tayo?
Taga Panampawan. Taga dito lang po.
Ayun. Baka may gusto kang batiin, ma'am. Shout out.
Hello sa family ko dyan sa Initao.
Ayun.
Kumusta po kayo?
Huwag lang kalimutan ha na manood at mag-subscribe na rin at paki-like na rin. At i-share yung video natin para maraming makapanood.
Okay.
Ma'am, isang napakagandang tanghali at maraming salamat sa iyo.
Sir, shout out.
Sir, magandang tanghali sa inyo, sir. Anong pangalan natin?
Ay, Gogoy, sir.
Taga saan tayo?
Taga dinner, sir, Panampawan.
Ayun, baka may gusto kang i-shoutout.
Oh, shout out ay sa among kuan di ay.
Hindi yata sa akin yung aso, ah.
<laughs> Okay lang po yan.
Nakalimutan mo na. <laughs> Sino? Yung kaibigan mo, yung crush mo, o yung ano ba?
Shout out sa kuan sa
Yung jowa mo.
Sa pinakagwapo sa Kamsayon.
Ayan, na mental block si sir.
Ayun, yung kaibigan mo. Kaibigan mo, sir.
Ako dahil, sir.
Ayun. Maraming salamat. Huwag lang kalimutan ha, manood at mag-subscribe na rin sa Marie Goldstar TV.
Isa, isa.
Dito ka tabi ka sa kanila, Kastig.
Ali, ali ka dito, dali ka dito.
Picture ka dito sa kanila dahil yung mga babae lang po yung napicturan mo. Yung mga lalaki naman, pwede rin namang puso babae. Ayan.
Eh, tayo, Siargao.
Harap sa camera. Anong Siargao? Hindi ba dito Siargao, Kastig? Yun. Ganda.
Ah, sige.
Maraming salamat.
Sticker na kastig.
Ano yung malaki dyan, ma'am?
Ang inyong lifestyle, subscribe, then hit the notification bell.
Ano po yan, sir? Restaurant?
Ayun, yun palang restaurant
Ayaw
Po yan, sir.
dito.
personalize ha, kay
Yun palang restaurant.
Opo.
So dahil, ano ba, may restaurant yan pero hindi pa yung ginagamit.
Opo, hindi pa yan.
Ay, hindi pa tapos, ginagawa pa lang.
Oh, yes.
Ayun, so, yun nga pala, baka kailangan nila dito ng ship cook. <laughs> So, dito na kayo mag-apply.
dili man
<laughs> Biro lang yun. Baka mayroon na sa kanila. Hindi, pag baka makapunta kayo dito na tapos na yan, so di na problema ng baon nyo. Baka nahihirapan kayo na magdala ng baon. So, darating ang panahon na hindi nyo na kailangan at saka punta na.
Sir, shout out muna si sir.
Pangalan natin, sir.
Dagan na ko utang, sir.
Oh, no problem, sir. Dahil di ka nag-iisa.
Marami tayo.
<laughs> Ano pangalan natin?
Shout out sa Paler family dyan sa Cagayan de Oro City.
Yun. Ay, sa kanila. Anong pangalan natin, sir?
Pangalan, sir?
Hi po ko kang Dogski dia.
Ayun. Anong pangalan natin?
Just call me GR.
Yun.
Yay.
Si Pugi-Pugi, sir.
May pamilya ka ba, sir?
Taga saan tayo, sir? Siyempre.
Siyempre may kamera, may pamilya.
Yun. Taga dito tayo sa...
<laughs> Patay tayo sa asawa.
Taga... Ayun.
So, picture tayo dyan, sir.
<laughs> Tapat talaga si sir. Magkapareho kami ni sir.
Picture tayo tayong lahat.
Tapat kami pag may narinig. Nakarinig.
Halika, sir, sir, sir.
Picture na naman. Eh, dito ka ma'am.
Maganda tayo pang YouTube.
Dito ka ma'am. Para may babae naman.
Ano lang doon?
Ayan. So harap sa camera. Yung pinakapugi at magandang smile. Ayun. Ganda nila.
Ah, sige, salamat, sir.
So, walk in lang tayo, sir. Walk in. Dahil lalabas lang din kami pagkatapos mag-video. Papunta pa tayo ng Bukidnon bukas.
Hey, sorry Duterte tayo dito kasi.
Hindi ay.
Yeah!
Te, balik na te.
Sana all.
Otro sir ka. Shout out kang Oscar.
Ayun.
Boss Miggy o kang Boss Kinkin.
At saka kay Linlin rin.
Linlin.
Ay, galing! Sana all. Naku, ang ganda pala dito, Kastig.
Hawakan mo na kasi, hawakan.
Wow! Bakit bang ganda dito, ma'am? Bakit maraming bulaklak?
Siyempre, maganda yung mga babae dito eh.
Oo nga. Dahil sobrang maganda yung...
Ang vlogger lang, hindi maganda kasi.
Oh, yung vlogger lang hindi maganda.
Nice.
Naku, ganda talaga. At saka, yung bulaklak.
Happy sa style, no, ilang bulak. Ay, ayan lang kastig, katulad sa ano, sa Wawziram.
Dito ka, Kasteg.
Yung sa yung Agusan del Norte.
Ayan, hawakan mo dyan sa gitna. At sumigaw ka ng bingo! Ay, Biro lang yun, biro lang yun.
Duterte.
Ayun, Duterte pala. Ayan. So maraming salamat. So dito tayo sa kabila.
<laughs> Dito, bababa tayo. Saan ba tayo? Ito ba yung tinatawag na pine tree?
Oo, pine tree.
So marami sila, pine all. <laughs>
Dami, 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 dami. At saka magaganda po.
So, pasok tayo ito.
Yun ang sinabi ni ma'am na e-house.
Yung kasi alam ko kasi na eh, yung Siargao laman.
Oo, iyon, iba yun, iba.
Ah, sorry, sorry, sorry.
Iba yun. Andito tayo sa... Ikaw kasi hindi ka pa nakamubon sa Siargao. Andito na tayo sa Misamis Oriental.
Wow!
Ay, ganda pala. Bakit parang nara ito, ma'am?
Oo, mga mahalong gud ng kahoy.
Sana all.
Kastig dito ako, Kastig.
Baka maawa yung may-ari dito, ibibigay sa akin kahit yung isang upuan. <laughs> Kahit isang upuan lang. Oh, tabi kayo ni ma'am dyan.
Okay. Ano ka dito, ma'am?
Yan, kasing ganda nyo.
Oh.
Yan. Sir, andito na si ma'am, sir. Oh. Ayan, so ganda.
Baka iba yung shout out ni ma'am.
Naku, bakit may pusa, Kastig? Ikaw ba Diyosa ng mga pusa, Kastig?
Bakit palagi may pusa? Doon sa ano, gaya sa baba kanina.
Kahit andun kayo sa Surigao del Norte, sa Tubod, sa Mahukdam, may pusa lagi.
Wow.
House lang siya in one.
Ah, ito pala yung tinatawag kasi.
Naku, ang ganda! Pero sa panaginip lang ako makatulog dito.
Ano siya, most niya og two person din ang sa baba, two person gyapon di.
Ano ba yun?
Ah, ibig sabihin, ma'am, dalawang ano yan?
In oh, up and down.
Up and down. Yun.
Tapos if five person is pwede siya nga mag-extend.
Naitaw, naitaw, naitaw.
Ayun.
Pwede siya, ma'am.
Hindi, wag na, wag na, wag na lang. At nasabi na ni ma'am.
Nindot gid siya as in.
At saka may dito pa, Kastig. Ganda dito. Ma'am, magkano yung manok, ma'am?
Ito pala kasi yung tinatawag na campsite.
Bibilhin ko yan.
Mga ano lang na siya kay mga
O, Bisaya.
For the eyes only?
masarap man ang Bisaya pero mga
Yes.
For the eyes only lang.
Ay, kasi, kunin mo ito kasi. Picture mo ito.
Yan nga, pinuntahan ko dito kasi baka gusto mong magpicture dyan.
Ah, dali.
Mga kastig, pag pumunta kayo dito, ito yung makikita nyo.
Hindi yung mukha ko.
O, iba yon. Iba yon. Siyempre, ganun pa rin mga kastig, dahil andito tayo sa gilid ng bundok, makikita mo dyan sa kabila yung lawak ng kabundukan at mga tanim.
Makikita mo ka. Mile. Hindi, makikita mo yung ano, Mary Daniels.
Yan. Oo nga, yung Meridianil andun sa kabila. Galing tayo doon sa Meridianil. Hi mga sir! Welcome pala uli tayong lahat dito sa Marie Goldstar TV.
Grabe na sumpay na sa
At saka ang sarap pa naman ng tinapay na binili namin, sir. Kulang.
ang
Kaso wala na kaming maibili.
ito bang dito ko mag-thank you.
Ma'am, may tanong ko lang sa'yo, ma'am, ng konti, ma'am. Pag nagkasyuta ako, sakali lang, nagkasyuta ako dito, eh, pwede ba kami dito maghabulan?
Pwede.
Magtaguan. <laughs> Magtaguan kami. Magtaguan kami dito, ma'am. Kasi sobrang ganda kasi. Eh, Kastig, bakit mo nasabi yon? Kasi, tingnan nyo mga Kastig. Ang ganda kasi ng mga halaman dito. At saka malamig dito, ma'am, di ba?
Kastig, marami kayong anak pag nahabulan kayo dito.
Then pwede pod mo diri mag-bonfire.
Huy, yun, mag-bonfire pala dito.
Oh, alam ko na, hindi mo na alam yung bumpar.
Oo, eh, ano ba? Boom. Ay, hindi ko alam. Basta, alam nyo na.
Yung katulad sa ano, yung sa Wow Siram.
Ma'am, napakaganda sa baba. Ayoko na pumunta doon, pero kitang-kita dito mga Kastig.
Napakaganda. Ano yan, ma'am?
Asa
Siyempre, standbyan yan, ma'am. Ganda. Yan, oh. Yun. Sobrang ganda. Wala akong masabi. Kasi sobrang ganda kasi.
Astig, pwede daw pagkasal dyan, oh. Sabi ni ma'am.
Sandali, sandali, sandali. Oo, pag nagkaroon ako ng syuta, ma'am, dito ako mag-aasawa.
Ito na yung campsite Kastig. Oh, ito. Dali.
Sandali.
Mount Ba? La?
Kastig.
Letter A. Ah, kaya pala.
Bakit ba laging may magandang bundok dyan sa tabi o sa tapat? Sa kabila?
Kastig!
Kasi andito tayo sa bundok siyempre.
Halika dito. Halika dito.
Kaya tanaw na tanaw natin yung kabila. Kasi nasa mataas tayo ng bahagi ng bundok. Pero kahit bundok dito, hindi ibig sabihin na bundok talaga.
Kastig, dito. Ang ganda ko pula, no?
Yung bang mayroon ng kalsada, na-develop na, yung mga ganyan ba? Mayroon ng ganito, gaganda.
Halika dito.
Yan. So pag pumupunta na kayo dito, ganito yung makikita nyo. At saka dito pala tayo sa campsite. Ma'am, may nakikita ko dito sa bandang itaas na mga
Meron siyang mga team.
tent. Ayun. Magkano yan, ma'am? Hindi mo nasabi.
And
Ay, more than 10% ko ng Kastig.
Hindi, yung ang sabi, ang gusto kong itanong, yung tent lang. Halimbawa, sabihin nila, Kaste, gusto ko lang mag-tent. Magkano yan?
sit naman na siya, sir.
Ah, kasama na yan. Pag binabayaran nila, sa kanila na yan.
Oo.
Magagamit. Hindi, ibig sabihin na kanila.
Siya ang tawa ba?
Naku, dito na sa niyo.
Dito muna.
Ma'am,
Picture mo dito, oh.
Oo nga, sandali kasi nakikita ko yung telescope. Ma'am, makikita ba ang buwan dyan? Ma'am, gusto ko yung mahiwaga na telescope. Baka makikita ko na yung future wife ko. Ah, ganda talaga.
Sana all.
Ano siya nang hulog ni siya.
Harap Kasteg.
Pila?
5 Gs, pwede ra.
Oh, 5 Kastig. Hulugan mo, Kastig.
Tapos kanang ma pwede ka mo
Oh,
Hanggang piso lang po
sulod ra.
Kastig.
tayo ah. Tawad lang tayo piso.
Oh! Oh! Oh!
Ano ka ba, Kasteg? Isa ka bang mambabarang, mangkukulam?
Katulad nito lang, Kastig, sa ano, yung sa Blue Lagoon.
Hindi, oo nga, sa Blue Lagoon at saka yung andun tayo sa, ano ba yon? Sa may, oo, sa Waujiram at saka doon sa may, ano ba, sa Georgetown ba yun?
Sa Wow Ziram.
O sa, nakalimutan ko kasi mayroon nakakita ko dito ng dalawang kawa. Ano ba tawag dito, ma'am? Kawa ba?
Tawa.
Kawa.
Bigyan mo na ako ng 10, dali, video tayo.
Kawa.
Oh, sandali, sandali muna. Kasi sobrang ganda.
Magbabad dara.
Huwag ka munang malikot, Kasteg.
Wala siya
Hindi ko naman ito yung sarili ko.
siya.
Magandang tanawin dito.
Kanang iani dira iba ko.
Oh, Kastig! 250 daw yan, may kasamang flower. Saka kung babae, may kasamang lalaki.
250 may kasawang flower. At saka lulutuin sila. Di, lilinawin natin, ma'am. Lulutuin ba sila?
Basta dito, picture.
Paano yan, ma'am, gagamitin? Ako, may pusa na naman dito. Ano ka ba, Ming? Yan. So, ma'am, paano yan gamitin, ma'am? Ano kami?
Ayan, ayan, dali.
Hindi kami masyadong marunong dyan.
Wah! <laughs>
Ano nangyari sa'yo, Kastig?
Kastig! Ano kita ko nung kastig dollar?
What? Oo nga, baka may dollar ka na, Kastig.
Baka may dollar doon sa ano, sa bundok.
Akala ko ba si Pastor Quiboloy yung nakikita mo? Yun ba ang dream boy mo, Kastig? Pero oh my God! Wow! Mababait sila.
Tingnan nimo. Ikating. Eh, puspos lo kan. Sige, pus na. Suduyan, tunduyan. Pus mo na. Kita eh. Saka dyan mga bangko tan. Bulak. Gamay-gamay ra siya.
Pamadaging mo, tas dito tuyok na Japon mo para Rizal.
Ah.
So Rizal paana.
Ah.
Padulong na sa Daro. Except dayon mo dai.
Ah, okay. Okasyon.
Sa mga occasion, birthday, magtibo diri
Oh, so dito, magkano ang bayad dito, ma'am?
Kastig!
Di ako kakuha na ni pila ni kuan nila, ma'am ano.
Kay sumpay tan. Eh, 1 minute mo na.
Okay, so shout out nga pala sa lahat po ng mga nag-subscribe sa atin, lahat ng lugar na pupuntahan po natin.
Dahil nakayelo.
Kumusta kayo dyan, mga kastig? Galing dito po sa Misamis Oriental, Jasaan, Sugbongcogon, Talisayan, Medina, Balingoan, lahat po. Patungo ng Gingoog City, dito po sa Claveria, hanggang Davao Region po, at saka Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur, Surigao del Norte, Surigao City, at Siargao Island, at saka doon pa sa may Dinagat Island. So kumusta po kayo lahat dyan, mga kastig? At saka sa mga kapitbahay namin dyan sa Surigao City. So kumusta kayo dyan, mga kastig? At saka yung kapatid ko, at saka yung bayaw ko,
Di mo siya.
Pero musunod na pud mo balik sa cruising pag-abot ang bubuan.
mga pamangkin ko, kumusta kayo dyan? Yung mga pinsan ko sa Maragusan, sa Nabunturan, at saka doon sa may Panabo.
Mo dali mo sunod mo balik sa cruising ana, pabalik na mo kay
Kumusta kayo dyan lahat, mga pinsan?
pero naa gihapon parang
So, bakit di na kayo nagparamdam? Yung tinigbasan ko sa high grade sa gold. So, nasaan na yon? Palungko.
Daging wala na mag
Aljuni.
mo kay
So, congrats na lang sa kasal nyo.
no.
Kasi, baka hindi kami makapunta dyan kasi walang ano sa mga bata dito.
Narciso.
Walang mapagbilinan. Yon. So, maraming salamat sa inyong panonood at huwag lang kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe na rin.
Kaya mo sa daging kastig.
Maraming salamat at magandang hapon po sa ating lahat.
Pwede naman mo balik.
Dito. <laughs> So yun na mga kastig. Kamsayon.
Anong ibig sabihin?
<laughs>
Ma'am, anong ibig sabihin ng Camp Zion? Yun nga, Camp Zion.
So mga kastig, Sa lala ko lang ito nakita, Kastig ah. Pero ngayon, tayo na nandito mga Kastig.
Oo nga. Panaginip lang yon.
Akala ko, Kastig, hindi maganda yung Camp Zion. Maganda pala, Kastig.
Oh, yung vlogger lang nga eh.
Ulitin ko, ang vlogger na hindi maganda. So, yun na mga Kastig.
Oo, lagi. Iwan ko ba kasi sa isang taon na tayo dito nagbablog, hindi mo pa alam na
Hindi ka maganda. So, yun na mga Kastig. Maraming salamat nga pala sa lahat ng nag-shout out at saka sa staff dito sa Camp Zion. So, narating natin ang bundok ng Camp Zion. At saka may kasama pa.
telescope.
Telescope. Nakita ko yung dollar, Kastig ah.
Oo. Magkano?
<laughs>
Magkano? <laughs> Nakita mo yung dollar, pero di mo alam.
Hindi ko alam.
Zero pa.
YouTube! <laughs> Nakita ko yung dollar, pero hindi ko alam kung magkano. <laughs> So, yun na mga Kastig.
Eh, pero lang yan Kastig.
Sa lahat ng mga subscriber at saka followers ko at saka mga bago sa ating munting channel ngayon, sa lahat ng nag-subscribe, alam ko mga Kastig, may nag-like lang, may nagtingin lang dyan, pero makikiusap kami Kastig, i-like nyo naman kami. At saka huwag nyo kalimutan din mag-share ha sa ating YouTube to Facebook para makita ng buong mundo mga Kastig na meron palang Camp Zion dito sa Mindanao. So napakaganda mga Kastig. Yung wala, yung mahilig pala ng ganito, punta lang kayo dito. Lalo na yung gusto niyo yung pagpalipas ng lungkot dahil iniwanan kayo, joke. So yun ang mga Kastig, lahat ng mga subscriber and followers ko, hindi ko man kayo maisa-isa, pero maraming salamat mga Kastig ha. Sana huwag niyong kalimutan mga Kastig yung support din sa atin. At saka yung alam ko mga Kastig, yung ads mga Kastig, kailangan namin yung mga Kastig kasi puno na kami ng utang mga Kastig. <laughs>
Bakit mo sinabi yung katotohanan?
So mga Kastig, huwag niyong kalimutan mga Kastig. At saka mga Kastig, huwag kayong bibitiw mga Kastig ha.
Nakakahiya.
Dahil hindi kami bibitiw mga Kastig. Hindi kami bibitiw. Para sa inyo. Dahil andyan lang kayo palagi. So mga Kastig, pangako namin, ipapakita natin.
Hindi, wag lang tayo mangako.
Hindi, subukan namin gawin na maipakita yung magandang lugar kahit medyo wala na rin pera.
Subukan lang natin gawin.
<laughs> So yun na mga Kastig. Hindi ko man kayo maisa-isa o ulitin ko. Maraming salamat. Mahal ko kayong lahat mga Kastig ha.
Bakit ka umiiyak?
<laughs> Hindi, maiiyak lang ako mga Kastig.
Dahil ba wala kang panggasolina?
Dahil andyan kayo pala mga Kastig, hindi kayo bumibitiw kahit hindi man tayo ganun kasikat, pero maraming salamat sa inyo mga Kastig ha.
Yun. Dahil andyan sila.
Yes, andyan kayo. Patuloy kayo nagsubaybay.
So maraming salamat, sila yung nagbibigay ng lakas loob sa atin.
So yun na mga Kastig, kung ano mang estado ng ating buhay mga Kastig, mayaman man tayo at mahirap, huwag lang natin kalimutan na si God ang sentro ng ating buhay. Siyempre, kayo din mga Kastig, buhay din kayo namin. At yun na mo, God bless to us!